Kung nabubuhay lang sana yung uh, daddy namin, talagang napakasaya nun. So, ayan. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Dito tayo ngayon sa Rosary Ville Clubhouse. Bali, nagpe-prepare kami ngayon ng children's party para sa mga bata na dito sa mga area namin. Bali mga kapanyero, dito ako lumaki sa village na to. Bali ito mga kapanyero, uh, uh, taon-taon ginagawa namin to, yung pagpa-party na to. Kami nung kapatid ko ang uh, nagpatuloy sa party na to. Ayan mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo kung ano yung start nitong party na to. Start lang ito na yung mga ilang, ilan lang, ilan-ilang bata lang sa mga palipaligid namin na nagsimula lang ito sa pagpapakain ng sopas. Hindi ito sa ano, nung mga panahon namin noon, hindi ito sa clubhouse na tulad ngayon. Dati, isinara lang namin yung isang karsada. Hinarangan lang namin ng mga ano yan, ng mga silya. Yung mga silya nga nun, hindi naman talaga mga silya, mga silya lang ng pambahay. Mga, mga plastic-plastic na silya lang. Doon talaga nagsimula ito noong nineteen eighty-five. Tapos bali, yun nga, nagtuloy-tuloy siya, uh, dumami ng dumami yung mga bata. Nagtuloy-tuloy, taon-taon, nagkaroon ng ganito. <clears throat> Tapos sa uh, hindi inaasahang uh, pagkakataon, uh, nagkasakit ang daddy ko. Bali, tapos namatay. Bali, ten years siyang nahinto. Sa ngayon, mga kapanyero, uh, nagkaroon tayo ng pagkakataon niya na nakapunta sa Alberta. Medyo may sumosobrang pera. Parang itinuloy namin itong ganitong tradisyon ng pamilya na taon-taon uh, magkaroon ng ganitong klaseng party. Bali ito mga kapanyero, ang original na date nito is uh, December twenty-nine or thirty. Uh, December twenty-nine or thirty, kung ano ang availability ng mga bata. So pagtatanong kami kung ano gusto nila, ganun, para at least sila naman yung a-attend sila. So naglalaan talaga ako ng pera para dito. So dapat to December, di ba? January na ngayon. So ikinancel ko yung December twenty-nine, thirty na yun dahil nga alam ko na mauuwi ako ngayon. So isinet ko siya ng January eleven para nandirito ko sa Pilipinas. So ganun yung mga nangyari mga kapanyero. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit ako umuwi, para uh, maka-attend din ako sa party na to. Kasi nga alam ko masaya to. Tsaka ito yung ano, ito yung pamana Ah, kahit anong mangyari, at least itinuloy namin kung ano yung nasimulan niya. Wala man kaming pera, pero pinaghahandaan ko talaga to. January pa lang, February, sa pagtatrabaho. Kumbaga, meron ng portion ng pera na napupunta na para sa ganitong, ganitong event. Kasi nga, talagang kailangan ipunin mo, hindi naman biro, di ba? Yung gagastos ka. Pero ito kasi, itong mga to, is hindi ito ano eh, hindi ito yung kailangan mo magbigay ng mara- malaki, magbigay. Magkasama-sama lang yung mga bata rito, maging masaya, magkaroon lang ng palaro, ang sasaya na nila. Ganun eh, ganun yung nakikita namin dito. Kaya nga, naging tradisyon na namin pamilya yung ganito. Kaya nga yung mga kapanyero, yung ano, yung mga dati nating gift giving, di ba? Nadagdagan na tayo. Hindi, ito yung simula eh. Kaso nadagdagan na tayo ng, ng dalawa, di ba? Yung, yung isa, yung pagpapa, pagpapakain natin sa mga ita, sa mga katutubo natin, di ba? So nadagdag siya. Tapos hindi natin inaasahan pagkakataon, oh, yung mga pulubi naman dyan sa Edmonton, nagkaroon din tayo ng pagkakataon na magpakain, di ba? So pada, pada, pa, ano eh, padagdag ng padagdag, di ba? Hindi natin, hindi ko inaasahan yung mga ganong pangyayari na padagdag ng padagdag yung mga binibigyan natin, yung mga tinutulungan natin, di ba? Hindi, hindi ano eh, hindi, hindi natin, hindi ko masasabi kasi mga kapanyero kung, kung paano eh, kung paano yung nangyayari na nagkakaroon tayo ng pondo unti-unti para sa ganito mga, sa mga ganitong pagkakataon. Share ko rin sa inyo yung mga picture dati na, yung mga dati, yung mga dating Christmas party na, na mga nangyari noon, na mga pagpapalaro, pagpapakain sa mga bata. I-share ko rin sa inyo yon mga kapanyero. Ayan. Kaya maya-maya lang, baling ngayon yung mga time na to, ah, eto, nagre-ready pa lang, isineset namin tong clubhouse. Kasi nga parang nag-level up na tayo kasi from karsada, napunta tayo sa clubhouse. Ah, from sopas, iba na yung pinapakain natin sa mga bata, di ba? Tsaka mga kapanyero, ah, nung nineteen eighty-five, ah, meron pa rin eh, meron pa rin mga, yung mga bata noon, ah, sila naman yung ngayon yung mga tumutulong. Yun ang ma-, yun ang kagandahan kasi yung mga dati noon, ah, may mga iba pa na nalipat na sa ibang lugar, nakapag-asawa sila, so nawala sila sa lugar na to. Pero meron pa rin mga naiwan na nandito pa rin sa lugar na to na sila naman yung mga tumutulong sa amin para maayos to. Kasi sila yung mga bata noon. Yun ang kagan-, yun ang kagandahan kasi na kumbaga nag-ano ka, nag-invest ka ng kabutihan, ganon. At least eto pa rin sila, kasakasama namin. Bata pa ako noon, bata pa kami nung kapatid ko noon, ang daddy ko palang nag-aasikaso. Yun eh, ganun ang, yun ang napakagandang pagkakataon kasi, di ba?
Ito yung mga committee ng mga palaro na to, mga ayan, mga nagkakainan na.
Tama mga organizers.
Mga organizer, ayan, mga nagpapalakas para mamaya sigurado ubusan ng lakas to mamaya, ayan.
Mamaya wala na sa energy.
Mga mamaya.
Jopa, nagmano ka?
Mm, mm. Ayan.
Oo!
Wow!
Yes! Ngayon, ngayon mo lang siya nakita.
Wow!
Ang kilala mo si Jason. Nakita ko na siya pero akala ko anak si Kailan mo nakita yan?
Ayoko na yata! Ayoko na yata!
Ayan mga kapanyero ha. Napagkakamalan akong anak nito. O ayan, ayan, ayan. <laughs>
Kapatid kita! Ayoko na! Ayoko na! Akala ko. Tapos sabi niya, tapos sabi ni Titi, ano, he will be somebody someday.
Mag-anal. Ito na po.
Like ka namin na, ah!
Hoy! Hoy!
Oy!
Hoy!
Yeah, ayan.
O yan, ayan, ayan, ha.
Hello!
Hello po.
Oh, dito ako.
Ayan ang madam, madam ng Rosary Ville.
Madam, madam, madam ng Rosary
Ayan ang...
Pag, pagdating ng araw, eh, somebody to.
Ville.
Ah!
<laughs>
<laughs> Naku, salamat. Panyero, Bulakenyo. Di ba? Oo. Happy New Year. Aga dito naman. Kain kayo, kain kayo, kain kayo, kain.
Hindi sana ako pupunta. Oh, eh sabi ni Tate.
Ayan. Mga kapanyero, ito na yung mga uh, mga ano ng daddy yan, yung mga kasabayan ng daddy noon. Mga nagdarating yan na sila yung mga dating kasamahan na nandito sa Rosary, so, Rosary Ville Subdivision. Yan.
So inuulit ko ha, lahat ng maliliit na bata dito, lahat na medyo malalaki doon. Para yung mga games natin, hindi hindi makakaano, hindi masasaktan yung maliliit na bata. So one, ano oras na Jubet? Time check.
fifteen, one fifteen.
one fifteen. two o'clock tayo mag-start. Hihintayin natin yung iba. So ang hinihintay natin is one hundred twenty kids. Okay.
So, sino ang mga bata na last year o yung mga nakaraang taon ay nandito? Taas ang kamay! Last year. So, taon-taon nandito kayo. Tama ba? Okay. O, sino naman yung ngayon pa lang? Ngayon pa lang pumunta rito. Ngayon pa lang. Ah, kukunti pala. So, so yan, ha? So, nakakailang taon na kami nagpapaganito. So, sa mga hindi nakakaalam, ito po tradisyon na to ay sinimulan po yan ng tatay namin. So, maliit pa lang po nung araw pa, siguro high school pa ako, payat pa ako, maganda pa ako, nagsisimula na kami ng ganito. So, ginawa yun ng tatay ko, namatay yung tatay ko, maraming nangyari, na-stop. So, ngayon, kami magkapatid, kami magpamilya, tinutuloy lang namin. So, itong ginagawa namin ay pagmamahal namin sa tatay namin na gusto namin yung ginagawa niya dati, isituloy namin. So, ito po yung kapatid ko. Siya po yung major, major na nagbabudget para sa atin. So, sa mga hindi po nakakaalam, hindi naman po kami mayaman, pero ika nga, pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. So, kahit po sabihin natin na mahirap, pero kahit pa paano nagtutulong-tulong kami para maituloy po namin yung nakita namin, ginagawa ng tatay namin, dala din namin na malaking impact yon sa mga bata. Si Tita Nenya para sa ating prayer.
Ama namin, kaawaan mo po na pagkalooban kami ng maliwanag na isip at payapang damdamin. Panginoon, marami pong salamat at loobin niyo po sa araw na ito. Ang mga bata ngayon sa Santa Cruz ay bibigyan ng masayang regalo ng ating partner na si, ang, ang pamilya de Ladinco na sila Joy, ah, Ka-Baby, at ang kanyang anak ng galing pa sa ibayong dagat upang masaksihan ang kanyang ginagawa dito sa mga batang ito na lagi ng panglimang at limang beses na itong ginagawa niya. Napakapalad ng mga bata na makapiling siya sa araw na ito. Loobin niyo po, Panginoon, na ang pagkakataon ito ay maging masaya ang mga kabataan. Lumaki sila na may takot sa Diyos, magma- nagmamahal sa mga magulang, sa mga kaibigan, at higit sa lahat, lagi tayong mag, laging nagdarasal at magmahalan at magtulungan. Panginoon, sa araw pong ito, ang ating kapatid na si Jobel Joy at ang kanyang at ang nanay nila si, si Dila, Baby Diladinco ay magbibigay sa inyo ng kasiyahan sa Araw na ito, loobin niyo po na ang bibigay nilang sigla ay hindi niyo malilimutan. Kaya sana po kayong mga kabataan, magsilbing aral ito na makita niyo ang kababaang loob ng ating mga kapatid na nagbigay ng saya sa inyo sa araw na ito. Makakatanggap kayo ng mga regalo, mga pera, at pagkain na inyong pagsasaluhan na magbibigay lakas para sa inyo sa araw-araw. Panginoon, sana po pagbabalik ng ating si Pape, si, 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 ano pangalan? Sana po sa pagbabalik ni Jobel sa ibayong dagat, gabayan niyo po siya at bigyan ng lakas at pananampalataya na sana sa isang taon, magampanan niya pa uli ang araw na kagaya nito na maging masaya ang mga kabataan na hindi mababayaran ng pera kundi ang kasiglahan sa kanilang mga puso. Salamat po sa inyo, Panginoon, sa mga biyayang ating tatanggapin. At kahit na naway maging masunurin kayo sa inyong mga banal na kautusan, halimbawa at aral. Maghari nawa sa ating lahat, lalo na ang mga kabataan, ang mabuting pagmamahalan, pagbibigayan, at pag-uunawaan, lumaki na mabait at may takot sa Diyos. Sa ngalan ni Jesus, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, mabuhay kayong mga kabataan na ngayon ay narito. Salamat.
<laughs> Gia.
Oh, practice na, practice. Isa, dalawa, tatlo, takbo!
Gusto mo magkaakbay kayo? Magkaakbay kayo? <laughs> Ay, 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 ay. Ganun kayo niyan. Ayan. <laughs> Ayan, mga kapanyero, nasa hit pa rin ng mga tugtugin dito sa loob. Hindi ako makapag-video sa loob. Ang lalakas ng sound system nila. Pero ang saya, napakasaya ngayon dito ng mga bata. Hindi, hindi mo mababayaran ng pera yung mga ngiti, yung mga saya na nangyayari sa mga oras na to. Ito, palabas-labas lang ako, pa-share-share lang, pa-video-video sa labas dahil nga ang ingay, nagsisigawan yung mga bata. Yan. Pero sobra-sobrang saya. Ah, kahit mag-ipon ka na mag-ipon ng pera dyan sa Alberta, kung ganito naman at ang daming bata naman na mapapasaya mo, ah, bawi ang ano mo, ang pagod mo. Hindi mo na iisipin kasi yung ano eh, yung pera eh. Pagka ganito, tsaka ang kagandahan mga kapanyero, bali, yun nga, dollar yung sinahod dyan. Dito gagastusin sa Pilipinas, napakalaking ano, napakalaki ng diferensya, di ba? Tsaka parang walang ano eh, walang, hindi mo, hindi mo iisipin yung pera dito eh. Pagka ganito eh, ganitong sitwasyon, kung kayo yung nasa kalagayan ko, kung ano yung nararamdaman ko ngayon, wala eh, hindi ano eh, masaya, hindi ko maipaliwanag talaga kung ano yung nararamdaman ko. Siyempre, ano rin eh, yung mga nasabi na, nasabi ko rin naman na itong anong to, party na to, di ba, itinuloy lang namin. Pero ang kagandahan naman kasi mga kapanyero, uh, meron din namang mga uh, organizer dito na sila yung mga kasamang original ng uh, daddy ko. Noong mga panahon na Nagpapaganito sila. Ito mga kapanyero, yung susunod niya pala, uh, ito yung ano, uh, ito yung original na mga nine, na mga two thousand, ito yung mga una-una namin na mga kasama sa ganitong ano, batang-bata pa lang tong isang to, kasama na namin to sa ganitong pagpa-party. Ito yung mga una talaga, ito yung mga original. Si Dominic. Mga anak si Dominic dito, humawi ka kaya ron para makita mo. Ilang taon na, ilang taon na tong ganitong pangyayari, kasama pa rin namin si Dominic. At saka yung si nanay niya, bali siya yung talagang organizer natin ngayon. Yan, siya yung organizer natin ngayon sa mga pag ano na to, pag pa-party na to. Kapanyero, hindi lang mga bata ang mga nagkakasiyahan dito, pati mga magulang na rumble-rumble na, lahatan na rito. Minsan yung mga mga nanay-nanay, mga nagta, ano na, mga nagsasayawan na rito. Kita nyo naman, hindi rin ako makapag-video ng maayos, ang ingay. Pero napaka, napakasaya. Walang ibang ano, hindi mababayaran ng pera yung kasiyahan ng lahat ng mga bata rito. Nakita nyo naman, mga kapanyero. Ayan.
Zero ninety-eight.
Naka-live, sige.
Zero ninety-eight. Sino? Wow! Congratulations!
Maliliksi, maliliksi ang ano mo. Wala ka, maliliksi.
One ten! One hundred ten!
Marilyn Mentelmo. Meron.
Ah, uh, yung isang mga ano rito, isang taga rito na mismo sa clubhouse, malapit sa clubhouse, nagpaluto na lang kami ng mga pagkain. Bali ito, uh, isa-isa nang dinadala rito dahil nga mga gutom na rin, talaga mga active, mga hyper yung mga bata ngayon dito. Ito na mga kapanyero, yung mga pagkain, isa-isa nang dinadala. Ayan na. Yung mga pagkain, ayan, dinadala na. Ang ganda naman ng ngiti ni Miss dito. Uh, nakapila na para magpapakain na tayo ng
At ang hirap na talagang lalakad na aking buhay. Pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba. Wala na akong magagawa. Oh, yung huli kumantang bata, nasaan? Ito, ano yan?
pero kaya nandito lang kami sa isang gilid kasi hindi namin alam kung kakasya ba ang pagkain. <laughs> Pero ayan, nakapila naman lahat ng mga bata. Medyo nagkakain na na yung mga bata ngayon. Ano masasabi mo sa party na to?
Ayos mga kapanyero.
Ayan. Ito nga pala si Detective Charles.
Oh, may kilala ang Mister Charles G. Official.
Ayan, oh. Kapanyero, wala naman ako nakitang hindi nakangiti. Lahat naman nakangiti. Dalawa lang ang hindi nakangiti rito na nakikita ko. Itong katabi ko, dalawa. Oh, ayaw magsingiti. Hindi ko alam kung bakit eh. Nakita nyo mga kapanyero, para kami mga basang sisiw dito. Ito lang kami. Nakita nyo itong dalawang katabi na to? Nakita nyo, simpleng-simple lang. Pero papakilala ko nga pala, i-share ko sa inyo, sila yung mga may-ari ng Dela Dingco Farm. Yan. Na matatagpuan natin sa Doña Remedios Trinidad. Sa mga susunod nating vlog, sasama natin, i-share namin sa inyo. Ayan. So, ito ang ating mga organizer. Ayan. Ayan. Ayan ang mga tanong. Paano naman daw sila? Ayan.
Kami! Hello! Hello, madlang people! We're here!
Thank you, Jobel!
Hi!
Hmm.
Kayo kay Joel, ang panyerong Bulakenyo.
Ayan.
Panyero, we're happy na nandito siya.
Papayag ba tayo mga kapanyero na wala itong mga organizer natin? Ayan.
Yes, paano naman kami?
Ayan. Bukas, bukas sa mga susunod natin, ano mga kapanyero, sila naman. Ayan.
Yes, hello, hello. Hello. Hi, Panyero Bulakenyo. Hi, from the Philippines.
<laughs>
Hello! Panyero! Subscribe kayo!
Ayan mga kapanyero, ah, nakakapagod. Nakakapagod pero hindi mapapantayan, hindi mababayaran yung saya na nangyari ngayong araw na to. Kung nabubuhay lang sana yung uh, daddy namin, talagang napakasaya nun. So ayan, mga nagliligpitan na, mga nagliligpitan na rito. Ayan. Siyempre ito yung ano, di ba? Yun yung naging tradisyon nga namin, di ba? Na pamilya. Ayan mga kapanyero, uh, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.